Ito po yung mga tanim namin sa harapan ng bahay. Meron din po pala kaming papaya dito. At marami na siyang mga bunga maliliit. At may mga bulaklak. Ayan yung pinakapuno niya. Naging dalawa yung sanga.
Binuksan mo na yung ano.
Balak kong magpunla ulit ng panibagong papaya para dalawa na sila. Tatabi natin sa malunggay. Kung napapansin nyo, maraming mga tuyong dahon dito sa ilalim ng papaya kasi ito yung mga pinakapataba niya. Magpupunla ulit tayo ng panibagong papaya dito. Alam niyo po ba na itong mga galing sa isda na hasang bituka, maging itong pinagbalatan ng hipon ay pwede maging pataba sa ating pong mga halaman o tanim. Ibabaon po natin sa lupa sa tabi ng halaman para maging pataba. Tulad po nitong tanim natin na malunggay. Napapansin nyo, ang daming mga bulok-bulok na dahon sa tabi ng puno niya. Kasi yan po ang kanya pong pataba. At ito naman pong mga hasang bituka ng isda ay ibabaon po natin dito sa lupa para maging pataba naman uli. Ayan, nakapaghukay na po tayo. At ibabaon na natin itong mga to dito. Ayan. Tapos ay tatakpan po natin. Bahagya muna. Kasi sa <clears throat> bandang gitna niya ay magpupunla naman tayo ng mga buto ng papaya. Para pagdating ng panahon na umusbong na yung papaya at magkaugat, tamang-tama meron na siyang mga pataba sa ilalim ng ugat niya.
Marami po tayong binhi ng papaya. Ito po ay galing pa po ng Tarlac. Balak ko po itong ipangbinhi sa ating pong mga panibagong magiging tanim. Ang ating pong papaya ay tila malapit na magpaalam. Halos wala na po siyang dahon at halos lanta na rin po. Pero may mga bunga pa rin po siya. Meron pa nga po malaki. Hindi ko pa nakuha to at binabalak ko nga pong pahinugin. Nawasak na ng tuluyan yung kanya pong naging paso at nagkalat na po yung mga bituka. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Nagkalat na po yung mga ugat niya. Ano, sobrang laki na rin po kasi ng puno niya. <clears throat> Kung napapansin niyo po yun dito, parang hindi po siya proportion dito sa kanyang tuktok na puno. Kasi ang ginawa ko po niyan eh, binutasan ko siya dito nung maliit pa siya. Eh, hindi pa po ako maalam nun sa mga tanim, sa mga halaman. Napanood ko lang po sa YouTube na kung gusto mong mamulaklak agad yung papaya, tutusukin mo siya sa pinakapuno niya hanggang sa lumaki siya. Kaya napapansin niyo po parang tila may mga hiwa, di ba? Kasi yan yung pinagtusukan ko eh. Hanggang sa lumaki siya at umabot siya dito, nagkaroon siya ng panibagong sanga diyan. Tapos naging dalawang sanga siya. Kaya itong nandito, eh, ito yung nagpatuloy. Kumbaga yung dito sa kabila, tinabas ko na yan. Kaya ito na po yung pinakapuno niya. <clears throat> Dahil nga po halos wala na siyang makuha na ng lupa, kaya siguro ganyan na po yung itsura niya. Ito yung mga ugat niya, oh. Nagkalat na po. Eh, sa kabutihan ng Diyos, kahapon galing po nga po kami ng Tarlac. Doon po ito sa tanim, sa bakuran ng lote ng aking po mga biyanan. At ang lulusog po ng mga papaya doon. Ito, ang dami po nating binhi, oh.
At ang pinagmulan ng bunga po nito ay talaga namang hitik. Kaya magpupunla po tayo na magpupunla. Yung iba po dito eh syempre itatago po natin para po sa mga susunod na pagkakataon ay makakapagtanim pa po tayo. Bale, magtatanim po tayo dito sa mga paso. Ipupunla muna natin kapag tumubo na siya at medyo lumaki na, saka po natin siyang ililipat ng mas malaking paso. At ako po ay na-excite na. Hehe. Sige po, samahan niyo pong muli kami sa vlog na ito. Palagi ang Panginoong Diyos, Panginoong Jesus, ang siyang mabigyan ng karangalan sa mga ginagawa natin. Maraming salamat and always God bless you all. Bye bye.